Tapos marami pong sinabi si Nenita sa akin. Sabi po niya na ayaw niya na daw po mag-aral.
Maayo man kay maningkamot man pud sila manguling ba. Manguling, manano og mais.
Di naman gud na nimo sila obligasyon ay pamilyado man sila.
Oo.
Ang imong obligasyon si tatay na lang ug si Ninita.
Ninita.
Ano na imong
Kay mo na mo na anak nimo wala maminyo, di mo na imong obligasyon.
Ayaw nag-i-stress imong sarili sa uban nimong kuan.
Imong pang huna-huna nimo mga anak, di mga anak na ka.
Tama nga po, oh, guys, yung sinabi ni Sir Paul sa kay Nanay Lorna. Hindi na niya obligasyon yung mga anak niyang may mga pamilya na. Dapat si Nenita tsaka tatay ni Nenita ang obligasyon ni Nanay Lorna. Kaso pinoproblema niya yung mga iba pa niyang mga anak na may mga pamilya na din. Kaya para na siyang pinag-iwanan ng panahon noong nakita muli ni Sir Paul si Nanay Lorna. May pakinggan po natin, guys.
Mao gyud murag makailak na dapon kay dili ko muhatag kang Ninita kung maka-transfer diri. Kana man ako.
So kano sa na-transfer nimo, wala pa?
Wala karon pa ko.
Karon yes, kasi kasuho na ron. So karon nits lesson learned nimo niya na kay makatunan ron sa hinitabo ninyo Madeline. No. Dili ang unang unsa may mo nakatunan ron nga sa inyong sitwasyon sa hinitabo ninyo Madeline, unsa may mo nakatunan nimo? Nga dili mag
Payat na.
Ano man, ha? Dili na mag barkada. No. Tapos magabi magpuli nagbalay, nakitaan ka na mo pangit-ngit na to, napakagasgawas.
Size na.
Na nambat ko yung
Tapos eskwela, eskwela gyud ha. Kaya mag-graduate na ka grade 6 kay naron sige balik-balik ka na grade 6.
Gani. Gusto ko gyud ka nang
High school na ka, kay dalaga na biya ka.
Di ka pag yun malipay na kuan tutultungan kini Sir Biyahero, di ka pag gani malipay sa akong anak na imong papa idaran na pud imong nunaon pud ni Nita.
Gusto ka mapareha kang manita?
Napay atong problema.
Gusto ka mapareha kang manita? Paminyo og sayo?
Oh, kana pud akong giistorya ni Nita.
Oh, di ba? Di ka ganahan. Oh. Ayaw sa uyab-uyab, ayaw dilian na entertain ng mga lalaki.
Tiwa tigwang nang sige pagkagwapay kang Ninita. Kapun nasukos Ninita. Ingon si Ninita.
Ikaw po na, hindi na ka masiglakaw. Puyo na nakagbalay, kuyugan nimo imong anak, yung magluto, bata nimo sayo sa buntag, magluto na kag pamahaw. Na naman kay ipalit og pamahaw, magpamahaw. Sapat na sa inyo yan. Mas maka-income ka pa, magbibigyan ka ni extra-extra pa ni Sir Paul pag nag-vlog tayo.
Sino?
Okay, sus, ano na yun? Payat na, oh, tingnan mo. Payat-payat mo na, oh. Oh? Payat ka na. Ha?
Ayan, wa gibo.
Ay, nauna, ayaw itong nauna atong nahitabo sa inyo, di ba?
Hindi kasi alam ni Nenita yan. Basta kung ano yun siguro sinasabi nila Madeline, yan ang ginagawa ni Nenita. Dahil yung isip nga po niya, hindi isip ng kagaya ng ano niya, ng edad niya. Kaya kumbaga parang wala lang sa kanya. Kung ano lang sasabihin ng mga kasama niya, yun din ang ginagawa niya. Kaya sana po ay huwag tayong magalit kay Nenita, kundi intindihin na lang natin. Tama nga po yung ginagawa nila Sir Paul na ilalayo siya kila Madeline. Ililipat siya sa school. Kung sana nga po ay ililipat siya sa school. Kasi yun nga daw po nakita nila sa Facebook nila Madeline na ipinost niya sa Facebook niya. Kung totoo man po yun na hindi na naman po prank ang ginagawa nila Sir Paul. Kasi mahilig po yan sila Sir Paul ng prank eh. Ayan, pakinggan po natin muli kung ano yung explanation ni
Ano sabi ni Mylene sa'yo?
Sabi po, sabi niya po, di na daw ako magbarkada Madeline.
Oh, hindi na magbarkada kay Madeline kasi si Madeline kung saan-saan niya napunta, sino-sino kasama. Sige, kain tayo. Dali, magkape tayo, dali. Kape, kape, kape. Dali, be. Tawagin mo si ano, dali po. Mag-focus na lang kayo. Tatlo. Mas focus ka sa anak mo, sa asawa mo, si tatay.
Oh.
Kamu tatlo na lang.
Oh.
Ayaw na guna, ayaw na niyo na una, ayaw na una-una ang silingan ng mga anak. No, wag nang intindihin yung mga marites.
Kanang gid makalibog ang marites.
Wag na intindihin yung marites. Wag na intindihin yung mga barkada.
Tama nga po si Madam Iula. Huwag nang intindihin yung mga marites dahil wala tayong makukuha sa kanila.
Bahala na yung mga maniniwala sa mga marites dahil kagaya din nila. Yung mga maniniwala sa mga marites ay marites din po sila. Di po ba, guys?
Okay ra nimo nga ang cellphone kuhaon siya ni Daddy Paul. Naintindihan mo naman. Ha? Ay, huwag kang magalit kay Daddy Paul, ha? Huwag kang magalit sa akin, ha? Nang kinuha namin yung phone mo. Sa ibalik naman namin sa'yo yun.
Balik lang pa.
Oo, oh, ibalik sa'yo yun.
Akala ko hindi na.
Ibabalik yun. Basta maganda ang grades mo, mag-aral kang mabuti, ibabalik namin yun. No? Basta mag-aral mabuti. Hindi namin yun binawi. Kinuha lang muna namin para makapag-focus ka sa pag-aaral, ha?
Kapakasiya sir.
Hindi naman yun binawa, wala man to gibawi, giano lang to, gitago, gihipos lang sa.
Puso lang.
Hmm? Kasi para naman sa iyo yun. Ha? Tapos, pag mga ganyan-ganyan, hindi mag-isip ng mga kung ano-ano, hindi agad maglas ano-ano, ha? Nanay po, ikaw po nanay, di po ka magunaw, hikog-hikog dayon.
Okay.
Hikog ka dayon, maghikog.
Murag na puno na akong
Dili na maayo nang hindi maganda yung mag-isip agad na magpakamatay kung may problema. Ha?
Naku po.
Kanang kuan sir, pareha sa tubig, murag kuan kanang
Huwag naman po, Nanay Lorna.
Malumos na ka.
Nalumos na.
Naku po, wag naman po, Nanay Lorna, mag-isip ka ng hindi maganda. Isipin mo na lang si Nenita, hayaan mo na yung mga taong na ganyan kay Nenita dahil ang Diyos ay hindi natutulog, Nanay Lorna.
Hindi naman totoo yung ginawa. Wala naman akong ginawang masama. Ha? Hayaan mo.
Picture lang, sir.
Kung kumalat man yung picture na yon, isipin mo, hindi ko naman kagustuhan yung picture na yun. Pinilit lang naman ako. Hindi ko naman, huwag mong isipin yun, ha? Ha? Huwag na mag ano-anong isip-isip ng ano-ano, ha? Ikaw po, nanay, ha?
Oh,
Mag-focus ka na sa imong anak, sa imong bana.
Salamat din. Salamat.
Pasalamat, magpasalamat. Ganun ka namin kamahal ni Nita, ha? Mahal na mahal ka namin. Kaya huwag mong isipin yung ano. Isipin mo rin, mahalin mo rin kami. Kasi minahal ka namin, di ba? Mahalin mo rin kami. So, kung mahal mo kami, hindi ka magbibigay ng sakit sa ulo. No? So, isipin mo, ay, baka magalit si Daddy Paul. Baka ano sasabihin ni Daddy Paul, hindi ko gagawin to. Isipin mo pag ano, no? Magjojowa. Pag may ligaw sa'yo, ay, hindi mo na ako magpaligaw, hindi mo na ako magjowa-jowa kasi mag-aaral muna ako para matuwa si Daddy Paul.
Oh, kanang gud.
Nagkaka-chat kayo?
O alam mo na ang lalaki may asawa. O, nung nalaman mo na may asawa, anong ginawa mo?
Block.
Nilak mo? Naligaw ba sa'yo? Naging kayo? Hindi kayo naging kayo? O eh, bakit pumayag ka na ikaw niyayakap? Ha? Ipapakulong ko yung lalaki.
Bakit ako pang ginawa mo?
Ano sabi mo sa lalaki?
Ay, sabi ko, madami pang babae
Dito.
dito.
Bakit?
Bakit sa akin?
Ang sabi niya?
Sabi niya, ay, ikaw na ako daw gusto niya. Sabi ko, ayoko.
Hindi mo pa alam na may asawa siya na.
Hindi pa.
Akala mo binata siya.
Apo.
Binatang tiguang na.
Gusto mo rin ba siya?
Hindi po. Lalaki po may gusto sa akin. Ako hindi. Hindi ko siya gusto.
Eh, paano yung picture nakita namin, niyakap ka?
Madeline yung picture.
Sinabi niya Madeline, yakapin mo para picture at gano'n. Ito rin pala si Madeline eh.
Ako ito suntukon ko.
Suntukin mo si Madeline pag nagkita kayo? Ha? Anong gagawin mo kay Madeline pag nagkita kayo? Suntukin mo? Huwag mo na lang patulan niya. Hayaan mo na lang.
Ang sama mo, Madam Yola.
Kasi mag-away, mag-ano pa kayo. Maganda na yan, umalis ka na doon, dito ka na mag-aral, malayo na sa school niya doon. Ha, huwag na lang, pag nakita mo siya, iwasan mo na lang, ha? Huwag mong lapitan, huwag mo ano. Pag nagkita kayong dalawa, magsalubong kayong dalawa.
Sibat na lang.
Sibat na lang ka, ikay. Sibat, ayaw, ayaw.
Mukuan man bahad-bahad man sinilitag subang kay naulaw na po na.
Hayaan mo na lang, ayaw mo na lang, huwag mo na lang suntukin. Magkaaw, ano pa kayo niyan, malaki pang gulo. Huwag mo na lang suntukin.
Wa gyud na ani Madeline. Ang iyang papa na igsuon pud sa akong papa. Na iyang mama, igsuon pud ni mama. Iyang manghod pud.
Magkakapatid yan, magpipinsan yan sila eh, guys.
Na wa gyud na gibutangan lang akong anak.
Sila Madeline.
Gusto daw na.
Kaso, sa inggit siguro ni Madeline dahil hawak ni Sir Paul yan si
Kasi magkamag-anak lang yan sila. Sila ni
Prikasin dahil prikasin ni sa iyang papa.
Nenita. Ayun.
Pag pinsan ni
Naman po na.
Gusto nilang siraan si
Nanay Lorna, ang magulang ni Madeline. So, hayaan nyo na lang kasi magkayo naman mag-aaway niya magkapinsan.
Nenita Sir Paul.
So, ang sa iyo na lang is, iwas na lang, likay na lang mo. Ikaw nanay, likay na lang po. Ay, nag, kuan-kuan. Likay ka, tungod kinasolusyonan naman na ron nga. Ibalhin na lang si Nenita, ay, ilikay na lang ka.
Pinagawa ng bahay ni Sir Paul.
Tika, ano nangyari? Ha?
Kay Nenita.
Hindi ko po alam. Ako po kasi yung inaano nila na ako daw po yung nagpo-post ng picture po ni Nenita tapos wala po akong cellphone.
O, teka, pasok tayo dun sa loob para
Kuya, <laughs>
regarding kay Nenita. O, unang tanong, yung lalaking kasama niya, boyfriend niya, hindi?
Boyfriend niya po.
Okay, so ibig sabihin, yung picture na kumalat, kagustuhan ba ni Nenita na picturean sila? Hindi.
Nagpa-picture po silang dalawa.
So, nagpa-picture silang dalawa.
Opo.
Okay, so ibig sabihin, kagustuhan nga ni Nenita na siya ay picturean. Hindi, kasi ang sinasabi ni Nenita dun sa picture, pinicturan mo lang daw sila. Pinilit ka daw nila, o pinilit mo daw sila pala, sorry, pinilit mo sila na picturean sila.
Hindi po. Tapos marami pong sinabi si Nenita sa akin. Sabi po niya na ayaw niya na daw po mag-aral. Ko po kay Nenita na may naghahanap sa'yo. Tapos sabi po ni Nenita, sabi ko po sa kanya, sabi po ni Nenita na, sino ba yun? Tapos sabi ko, boyfriend mo daw, kaya ay nakita ko na yun, sabi po niya. Nagkakita na daw po sila. Tapos doon ko lang po nalaman na boyfriend niya na po pala yun.
Ah, okay. So, ibig sabihin, nung dumating na dito si Nenita, nakita na sila.
Opo.
Saan nakilala ni Nenita ang lalaki?
Sa ano daw po, sa Facebook. Tapos nagkakita po sila dito.
Dito. Yung lalaki sa nagtatrabaho?
Nang doon po, pero umuwi na po sa Davao.
Dito sa highway?
Opo.
Okay,
Yung bahay po doon sa baba, yung... Hindi Hindi po.
Barracks?
Yung makikita mo na po na bahay nung pababa po, papunta sa Lukadang.
May mga bulldozer yata.
Okay. Tapos nung napansin namin, noong kami dumaan, nakita nyo kami dumaan nung hapon, di ba? No, isang araw.
Opo.
So doon nagtatambay si Nenita?
Opo.
Kasama nyo? O kasi ang sinasabi nila, pinicturan mo daw. Pinilit mo siyang picturan.
Hindi po.
Hindi totoo yun. Okay, tapos, <clears throat> itong lalaki, di ba gumaganyan-ganyan siya? Bukod doon, wala ka nang nakitang ibang ginawa nila?
Wala.
Hinalkan ba si Nenita?
Hindi ko po alam.
So, hindi kinis? Puro. Mga ilang oras?
Hindi ko, nung pinicturan ko po sila, umuwi na po ako kasi pag kinabukasan po may pasok. Tapos Iniwanan ko po sila doon sa ano.
Okay.
Iniwanan. Okay. Ngayon, sino nagpakalat ng picture?
Hindi ko po alam. Sabi po nila ako daw po yung nagpo-post tapos wala po akong cellphone.
So, hindi ikaw ang nag-post?
Opo. Yung picture lang po, yung may picture lang po na cellphone kay Nenita po at saka yung cellphone po ng lalaki.
So, hindi ikaw ang nagpakalat ng post? Wala kang pinopost sa Facebook mo?
Wala po.
Wala ka bang cellphone na?
Wala po.
So, hindi ikaw ang nag-post? So, paano nalaman na kumalat din yung picture?
Hindi ko po alam. Sabi po nila baka ako daw po yung nagpipicture pero sabi ko po sa kanila kahit tingnan pa po nila yung Facebook ko kung may pinost pa ako or main ID.
So, sino ang nagpakalat ng picture?
Hindi ko po alam. Nagagalit po yung mama ni Nenita sa akin. Sabi ko po, hindi ko naman alam yung anak mo na may boyfriend. Tapos sila lang po yung nagkasinabutay. <laughs> Nagkasinabutay ng lalaki. Si Nenita raman nagkasinabutay og kanang lalaki. Wala man po ko apil ana.
Okay, alam mo na yung lalaki may asawa?
Wala po.
Okay, taga Davao to, hindi to Lumad.
Hindi po, taga ano daw po, Buhangin.
Paano nyo nalaman na taga Buhangin?
Kaya nung pumunta po sila doon, sinabi ko, taga saan kayo? Sabi niya, taga Davao. Saan ba sa Davao? Sabi po niya, sa Buhangin daw.
Nandun yung pamilya? Wala. Mo, para malaman namin yung nangyayari. Malay nyo si Ate Sadili, nakikita niya lagi. Ate Sadali ka? Oh, sorry ha, nag-iimbestiga lang kami eh. Kasi ayoko na talaga nang niloloko kami eh. Okay, si Nenita ba, alam mo na may boyfriend?
Ang kabalo man jud ko, sir. Kabalo ko nga na siya uyab. Ato nga time, sir. Ato mi sa dito sentro kay namalit mi gulay.
Bumili kayo ng gulay sa Malabog?
Dili, diha lang sa sentro, sir.
Okay, dito lang. Oh.
O yan, nasugatan na mo ang lalaki nga dito siya gikan sa kuan Buhangin, anak pa tong kuan niya. Nakaila mo ni kuan like kaumaling. Giingan man jud ako siyang ako man ang pag-umangkon.
Okay, kasi kulay ka, okay, screen name ni ginagamit ni Nita sa kanyang Facebook. Kaya Laika Umali yung nandodoong nakapangalan. Okay.
Nya ana si ako nagipangutana, sir, nga nganong pangita man nimo si kuan Laika. Ana siya nga iyahad ang uyab, uyab daw ni kuan Nate, iyahad ang uyab. Kung mahigminyo daw si katong Bisaya sa iyaha, bisan unsa daw pangayon pamilya ni kuan ni Nita.
Nita.
Oo. Para po daya ang kuan. Gusto man siya, <laughs> gusto na jud siya nga kuan mahigminyo. Pero ako lang jud to nahigbawan, sir, no, kanang picture jud, sir, ang ni-post jud ana kanang lalaki jud, sir.
Ang lalaki ang nag-post, hindi ang Kayo.
Mao jud na. Sila ra man jud ang duhang naay kuan, picture sa kuan, cellphone.
Okay, pero pa Oh, ikaw Jerry, kung nanonood ka, magpakita ka sa amin.
Taga Buhangin siya.
Kapag di ka nagpakita, Padakpin ka namin. Padakip. Pahuli. Kay minor man tong ginawan mo ng ano, di mo ba alam na si Ninita, although may ganun yung story, kaya lang, hindi mo alam na si Ninita ay hindi katulad ng mga batang ito na nakapag nag-isip ng decision ngayon, the next iba na ulit ang sasabihin niya. Oh, Matt, si Ninita, salamat at binabantayan mo, no? Hindi siya katulad mo na ang isip ay ito ngayon. Mamaya iba na ulit. Mamaya sabihin ko sa iyo off cam kung anong ano natin kay Ninita. Ha? Okay. So ngayon nagagalit sa inyo si Nanay Lorna.
Suko daw siya.
Oh.
Wala man pud may kuan, sir, kay ang amo jud si untang nga kuan. Katong lalaki og si Ninita og si Madeline, ako na silang <clears throat> kuanon si kanang atubang sila ba. Aron nya wa jud samok nga mahitabo. Kung tinuod man jud tong lalaki nga siya ni post, di siya po yan ay kuan sala. Kay sila ramang duhang na picture sa kuan.
Anuhin mo. O, sabihin natin naguyab ko. Ilang taon na yon lalaki?
Hindi ko po alam. Sinabi po niya sa akin 19, pero hindi po ako makapaniwala kasi parang idaran na po siya.
O, magpakita ka. Jerry daw ang pangalan, no? O, huwag mo antayin na i-flash namin yung ano mo. Yung mukha mo. Ha? May mga nakuha na kaming picture mo. Pakita ka, makipag-usap ka. Alam mo yung page namin, magpunta ka. Para at maipa-explain namin sa'yo kung ayaw mo, pwede kang makasuhan sa DSWD. Na una-una, yung picture na kumalat, no?
Opo.
Oh. Kahit sabihin mo katutubo yan, eh, Bisaya ka. Katutubo. Galit ka ba kay Ninita?
Hindi po.
Kahapon?
Wala man siya, sir. Ako raman siyang giingnan unta kung makita unta mi kanang iya untang bantayan iyang anak, sir, kay usahay daw mula og gabi si Ninita niya siya ra isa. Mao jud na mo ang kuanan kung basin na mga adik anak ba.
Kasi hindi rin mabantayan doon, ano? Ni Nida. Sino ba nagbabantay doon sa kanya?
Ambot lang po, sir, iya siguro magulang.
Ay, sus, may
Ang pagsuka kuan kay
Okay, sige. Salamat sa ano. Salamat sa pag-share. Kasi at least nalaman namin yung ano, yung side nyo. Kasi mahirap kasi yung itong panig na to lang yung titingnan natin. Oh, kasi ayoko na nga ng problema. So sa akin, kaya kinuha ko yung side nito. Ngayon, kapag ka, ano talaga, magde-decide na rin talaga ako kung ano yung gagawin ko. Tama, no? Magde-decide na ako kung sabi ko nga kay Nanay Lorna kanina, kapag kami pa ang nawala sa'yo, Paano ka? 'Di ba? Alam mo naman yan, 'di ba, man?
Opo.
Oh, pag kami ang nawala, paano na? Oh. Ayoko na kasing mangyari yun na katulad mo, katulad nitong batang ito, dapat nag-aaral to sa Maynila, umuwi dito. Oh, sa bagay, nag-aaral ka naman dito, ano? Kamusta naman pag-aaral mo?
Okay lang po.
Na ano mo, nakapag-aaral ka ng maayos?
Opo.
Okay, mabuti. Huwag kang mag-aasawa. Ha?
Opo.
Baka ikaw may boyfriend ka rin. Wala?
Wala na po.
Si Judy Ann, wala na dito, ano?
Opo, nandun po sa Davao.
Yun ang mahirap kasi. Pag pinag-aaral, focus na lang sa pag-aaral. Okay? Sige, salamat. Huwag kayong magagalit. Kung nandyan si Nanay Lorna, kung ano man ang sabihin niya, magkausap kayong maayos. O kaya, magrap-rap tayo para maano natin. Pero mag-iisa lang kayo, huwag kayong mag-aaway. So parang, ako, sa part ko sa part namin ng team, at least nagpicture ka, nalaman namin na may, hindi namin malalaman eh kung hindi lumabas yung picture, 'di ba? Kung walang picture, hindi namin malalaman na si Nenita ay may ganon.
<laughs> Tinatago po.
May tinatago. Ay, di ba nagawa kami ng teleserye para nga ipakita sa inyo at ipakita sa kanya na mali yung ginagawa niya. Pero yung pala, totoo na. Nagkatotoo.
Kakape yung Bombay.
Bakit para kang malungkot?
Nalulungkot dahil ay lumipat ulit sa school.
Kinakabahan? Kinakabahan.
Kay kano ikay kataliwaro eh.
Ito yung paaralan ko noon.
Kay
Naman ni Nanay Lorna kay Nenita.
Dito ako nag-aral. Hindi lang ako nakapagtapos dahil
Dahil matigas din ang ulo.
Ikaw na lang mo Sir.
Bobo siguro ako. <laughs> Dahil bobo ako. No? So ngayon ay gusto ko nga sana makatapos ka dito.
Oo.
Ha?
Pag kuha gani pagpaningkamot gyud ng eskwela.
Yung mga nag-aral dito, lahat mga tao dito, basta hindi lang Bisaya.
Mao gyud
Mga pamangkin ko lang sila. No? May mga pamangkin ko din nga Bisaya. Kasi yung mga nakaasawa ng mga ano ko.
Hi, ma'am. Hindi, eskwela kuha grade kay.
Yung mga pamangkin niya dito, naturuan na din niya silang mag-bless.
Donok maestra solon. Sir kay ko.
Nagmaestra na yun. Ay,
Si Oro na dan ini.
Ma'am, good morning.
Kuha ka na.
Next.
Kay sort ka. Kuha ka kadaog ka na.
Na transfer dito, ma'am, mag grade 6, grade 6 ito? Apa. Meron.
Ka na. Ka magkakin sa inyo.
Sa Pamantawan galing, tapos transfer dito. Kasi nandito yung ano ni mama. Dito mag-stay yung mama niya.
Gusto ko, ma'am, makadul ko kung Tiking Bombay diri sa Pamantawan. Kaya ako ang
Wala kasi ano doon. Wala siyang tirahan sa Pamantawan, kaya dito na lang.
Wa may pud amo ang kapuyuan dito, diri lang.
Ah, Manila. Bert. Hindi, Bert.
Ito iwa ma. Diya mo pag kisir kabi. Basig dito pas Manila, ma'am. Ako pang iko ang kisir.
Ay, ipahabol lang.
Oh. Oh.
Eh, hatod lang ako dara, ma'am. Oy, bye-bye. Yung titirahan nila dito. Kasi meron silang tirahan sana doon sa kabila. Pero wala daw doon yung may-ari ng bahay. So kaya ay napag-isip ako nga doon muna sa ano, doon ka muna sa ano na eh. Doon ka muna sa parkinganan ko, no.
Eh, salamat.
Magawa lang tayo doon ng para matulugan niyo kaninits.
Kana
Kwarto doon. At gawa tayo ng kusina para malapit lang kayo sa akin.
Salamat yun, sir.
Para ano din ba? Para pabantayan natin si Ninets.
Oh.
Wala namang problema kasi wala namang cellphone si Ninets. Yun ang gagawin natin ngayon, ay.
Kami nag-usap na
Kahit sino-sino yung <laughs> mo. Huwag kang mag-ano dyan, Perde. May mga video ako dyan.
Ang batas po sa VAWC, ang 7 years old below, sa nanay po yon. Pagka 7 years old above, mamimili na po sila kung saan po sila gustong sumama.
Ano ba yung mga gusto mong iklaro? Bakit siya yung nasabi mo nga naging karelasyon ni Mr.?
Yan po, dinala po ni Ferdinand Ereño noong 2023 po doon sa bahay. Yung mga bata mismo yung nagsabi. Siya po, dinala po doon. Doon po tumira.
Oh, 2022.
Yes.
Pakita ka ng ebidensya, girl.
May ebidensya ako.
Okay, let's say meron. Okay, ilatag mo lang.
Sa Boracay din. Sa Boracay.
Yes, nag-Boracay kami.
Kaya nga, kayong dalawa,
Relasyon na yon, may consent mo na yon.
Kayo kayong niyan.
Alam mo na.
Naiwan-iwan niyo yung ano, yung mga bata.
Nung kinikwento mo nga na nasa Baguio ka kasama mo yung boyfriend mo, nangialam ba kami?
Eh, sabihin mo.
Oo, there is.
Ilapag mo rin.
Oh, yes, there is. Nandito lahat.
Lapag mo rin.
Ano mo, yung mga ganyan mo. It's ugali ng non-educated.
Ha? Ikaw elementary ka nga lang, ang kapal ng mukha mo.
What?
Huwag kang magyabang dyan. Alam ko nga elementary ka lang.
Kita,
Magyayabang-yabang elementary. Phew! Hindi ka nakapag-high school.
Okay, let's say I didn't finish my school, my studies. But I have a knowledge, I have a capacity.
Knowledge?
Capability.
Eh, ba't ka pumatol ng ano, ng may asawa na lima yung anak? Sige nga. Ba't ka pumatol?
Ba't ka rin pumatol?
Saan ako pumatol? Sige nga.
Ha?
Saan ako pumatol?
Alam mo, sa korte na natin galingan.
Ang kapal ng mukha mo.
Kasi ito, hindi naman to korte, baka latagan pa kita.
Patawa ka lang. Huwag ka magano dyan, ano, dibse.
Ha?
Kabayong tikbalang.
Yun ang gusto ko talaga. Kaysa magbunganga lang tayo.
Huwag ka magtikbalang dyan.
Ha? Tingnan na ano.
Pipiling mayaman ka diri.
Na, kay Ferdy yung star ko.
Maasa ka lang dyan. Ha, natatawa ko, pati puwit ko natatawa sa inyo. Kabayong tikbalang.
Kabayo ko nga eh. Diba?
Kabayong tikbalang. Tingnan mo yung mukha mo. Ang haba-haba. <laughs> Ganda.
Ganda, di ba? Wala ka na eh.
Saan yung maganda sa'yo? Sige nga. Ang kapal ng mukha mo, maganda-gandahan dyan.
Hindi mo siguro na-appreciate beauty mo, girl. Yung sarili mo.
Nakakatawa ka lang. Tumawa ka nga. Para kang tikbalang na kabayo.
Wow, ganyan pala siya mong body shape.
Ito na may magpa.